Kumusta mga kasaliksik? Sa dinami-rami ng mga nilalang sa ating planeta ay hindi na talaga nakakagulat pang isipin na mayroong ilan sa mga ito na may kakayanang mamuhay at kumilos pa kahit na dinalaw na sila ng kamatayan. Kaya magmula sa hayop na kaya pang gumalaw kahit pugutan man ng ulo hanggang sa mga insektong umaatake pa kahit napatay na, ay pag-usapan natin ang sampung hayop na kaya pa ding mabuhay matapos mamatay. Kaya kung handa ka nang makilala sila ay simulan na natin. Number ten, ahas. Maniniwala ka ba kung sabihin ko sa iyo na kahit paputulin o pugutan mo ng ulo ang isang ahas ay kakayanin pa din itong gumalaw at mabuhay? Ito ay dahil sa kakaunting oxygen lamang ang kanilang kinikailangan para mabuhay. Kung kaya't kahit na putulin natin ang kanilang ulo ay patuloy pa din silang mabubuhay gamit ang natitirang oxygen sa kanilang katawan at utak, na magiging dahilan para kayanin pa rin nilang gumalaw-galaw at mangagat kahit na hindi na konektado pa ang kanilang baga sa kanilang napugot na ulo. Sa kasamang palad ay makaraan lamang ang ilang minuto ay tuluyan ng mauubos ng utak at katawan ng ahas ang kanyang natitirang oxygen na magiging dahilan para mamatay na talaga ang hayop. Pero nakamamangha pa rin isipin kung gaano na lamang siya katibay para kayanin pa ding mabuhay sa ganitong klase ng pagkakataon. Number nine, Ipis. Kung patibayan lamang ang pag-uusapan, ay siguradong kakaunti lamang ang kayang pumatay o tumalo pagdating sa mga ipis, dulot na meron silang matibay at flexible na exoskeleton na naging dahilan para mahirapan silang pisatin o patayin. Dahil daw sa kanilang exoskeleton ay kinakaya nilang pumasok kahit pa sa maliliit na mga butas at espasyo, na kadalasang nagiging dahilan para madali nilang mapasok ang mga gusali at mga establishmento kung saan naninirahan o nagtatrabaho ang mga tao. Dahil din sa kanilang exoskeleton ay kinakaya nilang tiisin ang pressure na may bigat na katumbas ng siyam na raang beses ng kanilang timbang na nagpapakita lamang kung gaano sila katibay. Kagaya din ng mga ahas ay kakayanin pa ding mamuhay ng mga ipis kung putulin natin ang kanilang ulo, dulot na hindi sila humihinga sa kanilang bunganga, kundi sa mga butas ng kanilang katawan. Ngunit kung pupugutan natin sila ng ulo, ay mamamatay din sila kalaunan dahil sa hindi sila makakainom ng tubig o makakakain, kung kaya't unti-unti silang mauubusan ng enerhiya. Number eight, Wood Frog. Alam mo ba na mayroong uri ng palaka na may kakayanang mabuhay ulit kahit na tuluyan ng nanigas at nagyelo ang kanyang katawan? Ang palakang ito ay ang mga wood frog na kadalasang matatagpuan sa mga lugar na mayroong malamig na klima at temperatura, kung kaya't nag-adapt na raw ang hayop, kung saan ang kanilang atay ay naglalabas ng sugar na nagsisiguradong hindi mauuhaw ang bawat cell sa kanyang katawan kung sakaling manigas nga ito sa lamig. Sa panahong magyelo na raw ang buong katawan ng palaka ay puso niya na lamang ang nagfa-function kung kaya't magmula sa kanyang utak hanggang sa mga kamay ay hindi na ito gumagana pa. Pero matapos sumapit raw ang panahon ng tag-init, kung kailan natutunaw na ang yelong bumabalot sa kanyang katawan, ay unti-unti ring gagana ang kanyang mga organs hanggang sa mistulang nabuhay siyang muli mula sa kanyang pagkamatay. Number seven. Pagong. Hindi na bago sa ating kaalaman na ang mga pagong ang isa sa pinakamabagal kumilos na hayop sa ating planeta. Pero alam mo ba na hindi lamang ang kanilang pagkilos ang mabagal, kundi pati na rin ang kanilang metabolismo at signal sa kanilang katawan. Kung kaya't kahit na namatay na sila, ay patuloy pa ring titibok ang kanilang puso hanggat hindi na ito nare-receive ang signal mula sa utak na nagsasabing patay na ang hayop. Nagiging dahilan din ang mabagal na pagdaloy ng signal mula sa utak ng pagong papunta sa kanilang katawan para kumilos at gumagalaw-galaw pa din sila kahit natapos na silang mamatay, na talaga namang nagpapakita lamang kung bakit ang mga pagong ang isa sa sinasabing pinakamatibay na hayop sa buong mundo. Number six. Immortal Jellyfish. Pag-usapan naman natin ang mga immortal jellyfish na mula sa kanilang pangalan ay talaga namang mayroong kakayanang mabuhay ng habang buhay na talaga namang gumulat sa mga eksperto. Sa kadahilan ng maliban sa kanilang pagkamatay matapos kainin ng isang nilalang o kung sakaling sila ay magutom, ay sinasabing imposible raw pumanaw dahil sa tanda ang hayop na ito. Dulot na kaya nilang ibalik ang kanilang katawan sa batang edad na magiging dahilan para magpaulit-ulit ang kanilang buhay, na kahit pa matagal nang pinag-aaralan ng mga eksperto ay hindi pa rin nila tuluyang nalalaman kung papaano nangyayari at nagagawa ng uri ng dikya na ito. Number five. Langaw. Kagaya ng mga ipis ay isa ring pesteng insekto ang mga langaw na kahit pa madali lamang patayin sa pisikal na paraan o di kaya sa kanilang buhay na inaabot ng ilang araw o linggo lamang ay sadyang matibay raw ang kanilang katawan na talaga namang nagpamangha sa mga eksperto sa kadahilan ng kahit na ilagay sa malamig na klima kung saan maninigas at magyeyelo ang kanilang katawan ay kakayanin pa din nilang mamuhay kung sakaling ibalik sila sa initan na parang walang nangyari. Pag pinugutan rin ng ulo ang mga babaeng langaw ay kakayanin pa rin nilang mabuhay sa loob ng ilan pang mga linggo na talaga namang nagpapakita kung bakit manghang-mangha sa kanila ang ilang mga eksperto. Number four. Pusit. Hindi na bago sa ating kaalaman na ang mga pusit ay mga hayop na naninirahan sa ating karagatan, kung kaya't mamamatay sila kung sakaling aalisin sa tubig.
Pero alam mo ba na sa sobrang tibay ng kanilang katawan ay kaya nilang mabuhay sa lupa? Ang pamumuhay ng mga pusit sa labas ng tubig ay kinakaya lamang nilang gawin sa loob ng kalahati hanggang isang oras bago sila tuluyang mamatay. Pero kahit na hindi masyadong nakamamangha ang hayop na ito, kumpara sa ibang mga nilalang sa ating listahan, ay hindi pa rin natin maitatanggi kung gaano na lamang katibay ang kanilang katawan para patuloy na mamuhay kahit na hindi na sila nakakahinga pa. Number three. Tao. Hindi ka na dapat magulat pa dahil sa ang mga tao ang pinakamataas na hayop sa buong mundo, kung saan dahil sa ating matalas na kaalaman ay alam at kinakaya na natin gawin ang mga paraan na sigurado tayong magpapalakas at magpapatibay sa ating katawan, na tila ba ginagawa ni Wim Hof, kung saan kinakaya niyang mag-meditate ng nakahubad habang nakalublob ang kanyang katawan sa ilalim ng nagyayelong tubig, na talaga namang nagpapatunay kung gaano na lamang katibay ang kanyang pangangatawan. Meron ding mga pagkakataon sa ating kasaysayan kung saan may ilang mga taong namatay na na muling nabuhay. At dahil ang mga tao ay nakasurvive sa napakaraming mga delubyo, ay hindi na talaga katakataka pang isipin kung bakit isa tayo sa pinakamatibay na naninirahan sa ating mundo. Number two. Lobster. Ang mga lobster ay isa sa mga kakunting hayop sa ating planeta na mayroong kapabilidad na umabot ang edad sa daan-daan hanggang libo-libo. At ito ay dahil sa patuloy na lumalaki raw ang kanilang katawan hanggang sa kanilang kamatayan. Kung kaya't paulit-ulit silang nagbabalat at nagpapalit ng shell na tila ba nagbabago at nagpapatibay lamang ng kanilang katawan. Ngunit sa kasamang palad ay kadalasang hindi umaabot sa matandang edad ang mga lobster. Dulot na isa sila sa mga nilalang na madalas gawing putahe mula sa ating karagatan. Kung kaya't kahit na mayroon silang ganitong nakamamanghang kakayanan pagdating sa pagtanda ay sadyang madalang lamang nila itong maabutan. Number one. Bubuyog. Kagaya ng mga ipis at langaw ay sadyang nakakairita din ang mga bubuyog na kumpara sa ibang mga insekto ay sadyang mas importante sa ating kalikasan. Dulot na sila ang nagpo-pollinate ng mga bulaklak na nagsisiguradong yumayabong ang ating kalikasan. Ngunit sa pagkakataon na maging agresibo sa atin ang insektong ito ay hindi na maitatangging nangangagat sila kung saan nanunusok sila gamit ang kanilang needle na matapos pumasok sa ating balat ay sasabit dito. Kung kaya't pag tinanggal natin sila ay tuluyan silang mamamatay matapos maputol ang kanilang katawan. Ang gawain ng panunusok raw na ito ang dahilan kung bakit hindi mainam na pumulot ng mga patay na bubuyog. Dulot na kinakaya pa din nilang kumilos dahil sa mga naiwang nerve impulse sa kanilang katawan. Kung kaya't mayroon pa din silang kapabilidad na umatake kahit na lumipas na ang kanilang kamatayan.
At yan ang bumabuo para sa listahan natin sa video na ito. Talaga namang napakaraming mga kakaiba at nakakagulat na nilalang ang naninirahan sa ating planeta, kung saan may ilan din sa kanila na may kakayanang mamuhay kahit na dinadalaw na sila ni kamatayan, na nagpapakita lamang kung gaano katibay ang kanilang pangangatawan na hindi basta-bastang napipigilan nino man. Kaya para sa iyo, alin sa mga hayop na ito ang sa tingin mong pinakamatibay pagdating sa kamatayan? I-comment mo naman yan sa baba at hanggang dito na lang muna ang aking bahagi. Hanggang sa muli mga kasaliksik, maraming salamat sa panonood. See you in my next vid.